May kaibigan ako, ang daming sneakers sa collection niya. Hindi niya sinusuot dahil baka raw magasgas, baka maluma. Yung ilalim, nilalagay niya pa ng masking tape pag gagamitin niya para daw ano, para hindi madumihan. And then one day, he died. He died. Ang daming sapatos sa collection niya na hindi niya man lang naisuot. Hindi man lang nailabas ng box. Yung mga millennials ngayon, madalas sabihin yung YOLO. You only live once. Totoo yun. Pag bumili ka ng damit, suot mo. Pag bumili ka ng alahas, gamitin mo. Pag bumili ka ng laruan, eh di paglaruan mo. Buksan mo, tanggalin mo doon sa kahon. Gamitin nyo hanggang maluma. Kung hindi maiwasan, gamitin nyo hanggang masira. Para doon talaga ang mga material na bagay eh. Yun talaga ang kapalaran nila. Kahit anong ingat mo, nasisira, naluluma. Eh yung dyaryo nga today, di ba? Kahit di mo hawakan, kahit ibalot mo ng plastic, kinabukasan lang pag may nanghiram sa'yo, masisigawan ka pa. Sira ka ba? Luma na to eh! So, a word of advice. Kung di mo pakikinabangan, huwag mo na lang bilhin. Kung wala ka namang planong magtayo ng museum para ma-display at pagkakitaan yung mga collection mo, naku, huwag ka nang bumuo ng kahit anong collection. Baka magaya ka dun sa kaibigan ko. Hindi man lang nakinabang. Hindi niya rin nadala sa langit yung sneaker collection niya. Tandaan nyo, ang pwede nyo lang dalhin sa langit na nandito ngayon sa lupa, eh yung mga mahal nyo sa buhay. What? Weh. Paano yun? Let me explain. Kung may mahal kayo sa buhay, asawa nyo, anak nyo, magulang, kapatid, kaibigan nyo, tulungan nyo silang maging mabuting tao. Para ikaw, kung mabuti kang tao at namatay ka, tapos napunta ka sa langit, eh di sama-sama kayo doon pag sila naman ang namatay. Ang saya nun, di ba? So again, ang pwede nyo lang dalhin sa langit na nandito ngayon sa lupa, eh yung mahal nyo sa buhay. Yung material na bagay, pwede nyo lang dalhin sa hukay, pero hindi sa langit.